Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Malagim na aksidente sa Lopez, Quezon, anim katao ang patay dahil sa karambola ng mga sasakyan kaninang madaling araw. Sa investigasyon, binabagtas ng tricycle ang Maharlika Highway ng banggain sa likod ng isang truck. Nag-apoy na agad ang tricycle bago bumangga naman sa bus na nasa harapan nito. Kalaunay nagliyab din ang bus. Anim sa siyam na sakay ng tricycle ang nasawi. Isinugod naman sa ospital ang iba. Hawak na ng Lopez Police ang driver ng truck habang patuloy ang investigasyon. Posible siyang maharap sa patong-patong na kaso. Umarangkada na ang ikalawang civilian mission ng Atin Ito Coalition para makapagbigay ng supply sa mga mangingisda sa Scarborough o Panatag Shoal. Live mula sa Masinloc, Zambales, nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio. Elaine, may update ka ba kung nasaan na mismo ang lokasyon nitong supply mission?
Ruth, sa pinakahuling impormasyong nakalap natin, nakarating na nga sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas itong Civilian Supply Mission. Pero kung sa eksaktong lugar kung nasaan sila sa mga oras na ito, for security purposes daw, hindi muna nila pwedeng sabihin. Pero ang tiyak lang, naging maayos yung paglalagay nila ng symbolic markers o boya sa ating E E Z. Pasado alas siyete ng umaga kanina nang magsimula ang regata o paglalayag ng mga volunteer mula Matalvis Port sa Masinloc, Zambales patungong Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Limang commercial fishing vessel at isang daang maliliit na bangka ang nakiisa sa ikalawang Atin Ito Civilian Supply Mission. Bandang nine fifty-two ng umaga kanina, sinabi ng grupo na nakarating na sila sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Tanghali naman nang mailagay ang mga symbolic marker o boya sa E E Z ng bansa. Nabigyan na rin ng mga mangingisdang Pinoy sa E E Z ng food packs at gasolina. Ayon sa grupo, naging maayos ang kanilang paglalayag sa E E Z. Hindi naman kalayuan tanaw ang P C G na nakabantay sa convoy para masiguro ang kanilang kaligtasan. Narito naman ang pahayag ng isang kapitan na nakausap natin sakali raw na makakita sila ng presensya ng China.
Unahin po natin yung ano, isipin po natin yung safety ng ano. Hindi na lang po tayo yung makikipag ah, habulan po sa Chinese po.
Ruth, bukas ng umaga target nilang marating ang Panatag Shoal o Scarborough Shoal at kung sa buong paglalayag nila aabutin yan ng forty hours hanggang sa makabalik sila sa Subic Port sa Biyernes. Ruth?
Maraming salamat, Elaine Fulgencio. Sa gitna naman ng umano'y reclamation activities ng China sa Escoda o Sabina Shoal, nagpadala na ang Philippine Navy ng barkong pandigma para magbantay sa lugar. Bukod pa po yan sa barkong dineploy na doon ng Coast Guard na B R P Teresa Magbanua. Ibinunyag kamakailan ng P C G na may nadiskubreng nakatambak na patay na coral sa lugar, senyales ng posibleng pagsisimula ng pagbuo ng China ng artificial island doon. Dapat ma-expel ang sinumang diplomat na mapapatunayang nasa likod ng pagpapakalat ng audio recording ng umano'y pag-uusap ng isang Chinese diplomat at ng isang A F P official tungkol sa isang new model agreement sa Ayungin Shoal. Ayon po yan kay Senator Francis Tolentino na gustong paimbestigahan sa Senado ang umano'y wiretapping ng Chinese Embassy. Aniya, paglabag daw ito sa mga diplomatic protocol. Nauna na ring iginiit ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na dapat paalisin agad sa Pilipinas ang sinumang nasa likod ng pagpapakalat nito. Sabi ni Tolentino, ginagawa talaga ng ibang mga bansa ang expel, pag-expel sa mga diplomat na lumalabag sa protocols.
Ang marirecommend po ng Senado dyan ay to expel the person involved.
Mm. Mm.
Yan, eh, declaration of persona non grata. Pag dineclare natin persona non grata kung sino ang gumawa niyan, automatic patpauwiin na po yan, palalabasin na po yan ng Pilipinas. May epekto po yan, pero kung hindi po natin gagawin yan, eh, paulit-ulit pong gagawin yan.
Mm. Sa ibang balita, tuloy bukas ang panghuhuli sa mga jeep at U V Express na tinuturing na kolorum o yung mga hindi sumali sa kooperatiba at korporasyon. Ayon po yan sa L T F R B, kahit pa may nakabinbing petisyon sa Korte Suprema para mag-issue ng temporary restraining order para sa pansamantalang mahinto ang P U V Modernization Program. Handa na raw ang L T F R B hulihin at habulin ang mga kolorum. Bukod po sa mai-impound ang sasakyan, mayroon ding fifty thousand pesos na multa para sa mga mahuhuli. Masususpindi rin ang kanilang lisensya. Sa datos ng L T F R B, nasa apatnapung libong jeep sa buong bansa ang hindi pa sumali sa mga kooperatiba. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Isang jeep ang bumangga sa hilera ng mga concrete barrier sa Quezon City. Ang driver, paiba-iba ng dahilan kung bakit siya nadisgrasya. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Yupi ang harapan ng pampasaherong jeep na ito matapos sumalpok sa hilera ng mga concrete barrier sa EDSA Corner Congressional Avenue sa Quezon City kagabi. Halos pumagitna na sa kalsada ang dalawang concrete barrier na yan sa lakas ng pagkakasalpok. Kwento ng isang rider na nakakita sa disgrasya.
Ah, ang alam ko dito magnu-U-turn yan eh. Eh mabilis siya, hindi na nakontrol. Ayun. Okay naman. Ang inaano ko lang yung tama yung motor ko.
Mabuti na lang at agad nakapagpreno ang rider kahit hindi siya nasapul ng tumalsik na barrier. Kwento naman ng jeepney driver sa mga responding rescuer, nawalan ng kontrol ang jeep.
Binangga talaga yung dalawang barrier. Mabilis eh. Kaya tumilapon yung barrier eh. Sabi, nawalan daw ng preno. Yun ang sabi.
Tumanggi na magbigay ng pahayag sa kamera ang driver ng jeep, pero sa kwento niya sa News five, may iniwasan siya ang motorsiklo kaya't bumangga. Mabuti na lang at walang nasaktan sa disgrasya. Iniimbestigahan na ng Q C P D Traffic Sector ang naturang insidente. Nahaharap naman sa reckless imprudence resulting in damage to public property ang driver ng jeep. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Sa Quezon City pa rin, arestado ang isang lalaking gumahasa sa sariling anak. Ayon sa mga pulis, nitong Lunes hinalay ng suspect ang kanyang menor de edad na anak. Lasing daw noon ang suspect at wala sa bahay ang ina ng bata. Lumabas din sa investigasyon na gumagamit siya ng pinagbabawal na gamot. Sa kulungan din ang bagsak ng isang amang pinagsasaksak ang dalawang anak sa Parang Maguindanao del Norte. Ayon sa mga pulis, sumugod ang mga kapitbahay sa tirahan ng suspect matapos makarinig ng komosyon. Dinatnan daw nilang lango sa alak ang suspect habang duguan ang mga bata. Isinugod pa sa ospital ang mga biktima pero dead on arrival ang lalaking anak na siyam na taong gulang. Nagpapagaling naman sa ospital ang katorse anyos niyang kapatid na babae. Mahaharap ang suspect sa kasong parricide. Matatanggap na ng mga empleyado ng gobyerno ang kanilang mid-year bonus simula ngayong araw. Katumbas yan ang kanilang basic pay para sa isang buwan. Di dapat bababa sa satisfactory ang score ng empleyado sa huling rating period. Kasama rito ang mga empleyado sa executive, legislative at judicial branch. Pati na rin ang mga empleyado ng mga L G U, state universities at government-owned and controlled corporations. Makakatanggap din ng mid-year bonus ang mga uniform personnel ng Armed Forces, National Police at Bureau of Fire Protection.
It's S B nineteen plus Glock nine sa finale shows ng Pagtatag Tour ng P-Pop Powerhouse. Inanunsyo kasi ng S B nineteen na kasama na si Glock nine sa listahan ng guest stars para sa huling dalawang show ng kanilang world tour. Bukod sa rapper, kasama rin sa listahan sina Louie Ocampo, Vocal Mix at Four Tenors. Gaganapin ang concert sa Araneta Coliseum sa Quezon City sa May eighteen at nineteen. May bagong W ang Kapatid Network. Pinakilala na kasi ang pinakabagong mga kapatid na Win Girls. Abangan ang mas pinagandang primetime kasama sina Queenay Mercado, Anna Ramsey at Inday Fatima. Maghahatid sila ng saya bilang co-host ni Willie Revillame sa kanyang bagong show sa T V five. Excited at nagpasalamat naman ang Win Girls sa Media Quest at kay Kuya Will para sa oportunidad na makapagpasaya sa milyon-milyon nating kapatid. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. News five exclusive, isang barangay sa Pandi, Bulacan, bakit walang nakaupong opisyal? Nahihirapan tuloy ang nasa tatlong libong residente. Sa Frontline News Abroad, sapul sa video ang pananakit ng isang lalaki sa asong pinaalagaan sa kanya sa India. At sa showbiz, Kathryn Bernardo ibinahagi kung paano niya na-achieve ang kanyang fitness goal. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.